Magandang araw mga katito Bhar. Ako po ay hindi nakakabiyahe ng mga ilang araw na dahil nandito po ako ngayon sa hospital upang bantayan at alagaan po ang aking father. Siya po ay nadala namin noong Friday pa. So ngayon po ay anong araw na ba ngayon? Hindi ko na tuloy alam. Hindi ko na tuloy alam ang araw. So ngayon po ay Wednesday, September 4. Magla-live po sana ako sa YouTube pero hindi ko magamit tong phone ko sa live kasi mahina po yung signal dito. Si tatay po ay sinundo namin noong Huwebes. Halos mag-iisang linggo na siyang nasa hospital ngayon. At bumaba po kasi yung blood pressure niya at saka potassium. So napaka ano po pala yun. Pagka bumababa yung blood pressure natin at saka potassium, napakadelikado po nun kung hindi agad madadala sa hospital. Kaya ito po, nandito kasi kami sa isang hospital sa Quezon City. At grabe po yung mga gastusin pagdating na nasa hospital tayo kasi ang lalaki ng ano ngayon, ng charges sa doctors, lahat. Kami po ay wala sa isang private na hospital. Kumbaga nasa charity din kami pero ang laki na po ng bill namin. At kaya ko lang po ito na-share dahil sa lahat ng mga lalaki na kapag nagkakaedad na pala tayo, doon lumalabas yung mga sakit na kung saan kung ikaw halimbawa ikaw ay bata pa ngayon, kung naninigarilyo ka ay tigilan mo na po yung paninigarilyo nyo kasi si tatay naninigarilyo din to noong binata pa siya. At ngayon po ay nakikita rin pala yun.
Kung tayo may edad na. Si tatay po ay magse-79 na ngayong September 8. Kaya yung mga findings, yung mga nagawa mo dati, ay makikita yung epekto na napaka mapanganib pala talaga yung nagsisigarilyo. Kaya kung ako sa inyo ay itigil nyo na po kasi bandang huli kayo rin ang magsasuffer. Tapos marami pong nakitang mga komplikasyon. At kagaya ng mga sakit ng lalaki, pag tumatanda na, yun po lumalabas pala yung nagkakaroon tayo ng almoranas. At yun po yung iniinda ng aking father ngayon. At nawa ay malunasan din po at gumaling yung father ko dahil mahirap po yung nandito ka lang sa hospital, tapos syempre kagaya kong Lalamove driver, pag tayo hindi nakakabiyahe ay wala tayong kikitain. At hindi na nga tayo kumikita ay nandito pa tayo sa ganitong sitwasyon na kung saan ay nag-aalaga tayo ng ating magulang. Siyempre magulang natin yan. Hindi natin pwedeng pabayaan yan. At yun, sinare ko lang po na baka yung po mga na-upload ko na yung mga nakaraan video ko pa po yan. Kaya nakapag-upload pa ako habang nandito ako sa hospital. At ito po yung father ko. So, siya po ngayon ay nagpapalakas dahil mamaya ititest po yung kanyang i-CT scan yung kanyang dito sa stomach kasi may nakita pong bukol. Kaya yun po yung aalamin kung ano ba yung klaseng bukol to.
Ah, isisend lang. Okay.
At dinala po si tatay dito sa CT scan. So antabayanan po natin kung gaano katagal yung pag CT scan sa kanya. Kasi hindi na ako pumasok dahil kinakabahan ako. Dito lang tayo sa may hagdan. Nandun pa, nandun sila eh. At dito nilabas na si tatay.
Ang daming chinecheck. Ang dami pang chinecheck sa kanya eh. Ito na pala ganun.
Marami sila extra na.
Sabay tayo. Hop. Bababa. Kaya isama niyo po sa panalangin yung kagalingan po ng aking tatay at pati na po yung financial provision ng Panginoon. Kaya ingat po tayo sa ating mga kinakain, unang-una sa kinakain, lalo kung malakas tayong uminom ng alak ay iwas-iwasan nyo na din po yun dahil bandang huli sisingilin tayo ng ating mga ginawa sa ating katawan. Kaya yun po, sana'y gumaling na si yung father ko para makapaghanap buhay ulit tayo at makapag-share ulit ako ng mga video, mga strategy natin sa Lalamove. Kaya ingat po tayo lahat. At God bless everyone po. Bye-bye.